Salamat sa Diyos sa biyaya ng buhay. Pagnilayan natin ang Ebanghelyo ni San Lucas na kung saan naka-encounter ang ating Panginoong Hesukristo ng lalaking may sakit, tuyo ang kanyang kamay sa araw ng pagpapahinga o Sabbath day. Kaya naman maraming ma- mga kritik, kritiko yung pumupuna sa Panginoon, tinitingnan kung gagawin bang ang pagpapagaling sa araw ng pagpapahinga. Dahil alam na alam natin nung panahon ni Jesus, bawal na bawal gumawa ng kahit ano sa araw ng pagpapahinga. Magandang pagnilayan muna natin kapag gumagawa ka ba ng mabuti at may nag-comment sa'yo, may nag-bash sa'yo, tinutuloy mo pa ba? O pag sinasabi sa'yo pakitang tao lang yung gagawin mo, ipopost mo lang yan sa social media, itutuloy mo pa rin ba? Pagnilayan natin ang paggawa ng mabuti, kagaya ng Panginoon, walang naging hadlang. Hindi niya pinansin ang mga kritiko, hindi niya pinansin kung ano ang magiging katumbas nito kahit ang kanyang buhay. Maging passionate tayo sa pagtulong kahit walang nakakakita. Magandang pagnilayan, ano? Sa panahon ngayon, ang mga pagtulong sa social media, dinodocument, binivideo para magkaroon ng star, para magkaroon ng maraming magandang comment. Pero ginagawa ba natin ito sa kabila ng walang nakakakita? Pagnilayan natin, kahit walang nakakakita, gumawa ng mabuti sapagkat yan ang misyon natin sa Panginoon. Amen.